Totoo ba na kayang mag-multitask ng utak? Akala natin magaling tayong mag-multitask, sabay na nag-aaral, nagsuscroll at nakikipag-chat. Pero ayon sa agham, hindi talaga kayang magsabay ng maraming gawain ang ating utak. Ang ginagawa ng utak ay mabilis na paglipat mula sa isang gawain patungo sa isa pa. At ito ay tinatawag na task switching. Sa tuwing lumilipat ang utak ng focus, ubos ang enerhiya at tumataas ang posibilidad ng pagkakamali. Ipinapakita ng mga pag-aaral na ang multitasking ay maaaring bumaba ng hanggang 40% ang ating productivity, lalo na sa mga gawaing nangangailangan ng matinding konsentrasyon tulad ng pagbabasa o pagsusuri. Ito ay dahil ang prefrontal cortex, ang bahagi ng utak na responsable sa focus at decision-making, ay kayang magproseso ng isang seryosong gawain lang sa isang pagkakataon. Kaya kung gusto mong matapos agad ang gawain at mas matuto, subukan ang single tasking, mas mabilis, mas malinaw at mas kalmado ang isip.
Science in a Minute. Quick facts to spark your curiosity.
Go!